EDCA site pagaganahin para sa mabilis na humanitarian assistance at disaster relief operations sa mga nasalanta ng masamang panahon. Maabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Abante Radyo Live Report.
Edwin?
Ronnie, pagaganahin nga ng Armed Forces of the Philippines sa mga EDCA sites para sa mabilis na pagkasa ng humanitarian assistance at disaster relief o H A D R operation sa mga lugar na apektado ng masamang panahon dulot ng habagat at bagyong Crising. Sa isinagawang press briefing sa Kampo Aguinaldo kaninang umaga, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na ang mga EDCA sites ay magsisilbi bilang control hub. Gagamitin ang mga ito para sa repacking ng relief goods, deployment, deployment ng H A D R equipments at deployment ng mga tropa na reresponde sa mga apektado ng mga masamang panahon. Sa ngayon, merong siyam na EDCA sites ang buong bansa na maaaring gamitin bilang multipurpose hub sa H A D R operation. Matatanda ang una ng inihayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang atas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyaking naibaba ang tulong ng pamahalaan sa mga nangangailangang kababayan. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.